Tuloy-tuloy ang dating ng mga turistang magbabagong taon sa Baguio City. Silipin natin ang live na sitwasyon doon sa pagbabalita ni Mobile Journo Marymon Reyes. Marymon, kumusta dyan?
Mon, gaya ng inaasahan, marami sa ating mga kapatid ang pinili na sumalubong ng bagong taon dito sa Baguio City. Sa huling tala, nasa 4,000 turista na ang narito sa Baguio City at posibleng dumami pa yan sa mga susunod na oras. Kabilang sa mga puntahan ng turista rito ang Rye Park, Burnham Park, Session Road, Igorot Stone Kingdom at Tam-awan Village. Inaasahan din ang dami ng tao sa night food market at tiangge rito mamayang gabi. Kaya naman 24 oras na rin ang pagbabantay sa seguridad ng mga otoridad. Habaan lang din ang pasensya dahil bumibigat na ang daloy ng trapiko. Pero para maibsan ito, gumawa ng vacation lanes at dinagdagan na rin ang parking spaces dito. Pinagbabawalan naman ang pagpapaputok sa mga bahay dito sa Baguio, pero may mga magsasagawa ng countdown events sa ilang malls at hotels. Mon, bukas na nga rin ang Kennon Road para sa mga bibisita rito sa Baguio City. Pero paalala ng otoridad, bawal magpark sa kahabaan nito. Meron namang designated parking spaces at kung sakali man magkaroon ng aberya tulad ng paglindol, ay agad namang isasara ang Kennon Road. Mon?
Marymon, konting tanong lang. Anong ibig sabihin ng vacation lane na binabanggit mo?
Dahil nga inaasahan ang pagdaragsa dito ng private vehicles saka ng PUVs, meron na ngayong mahigpit na ini-implement na one-way lane mula 5 a.m. to 10 p.m. Kumbaga, meron na ngayong sinusundan na ruta lahat ng mga sasakyan. Hindi tulad dati na kaliwat kanan, pwedeng magsalu-salubong ang mga sasakyan.
Oo.
Tulad na lang dito, may mga rumoronda at may nakatoka sa bawat intersection dito sa Baguio City para masiguro na sinusundan ang traffic lanes, ang stoplights, at yung one-way lane nga na sinasabi natin para nga naman daw hindi magkaroon ng traffic congestion dito. Mon.
So mas marami mga one-way traffic pala ngayon dyan. Yung mga hahabol, meron pa rin ba mga mapupuntahan na hotel kung sakasakali?
Sa paglilibot ko, no, yung mga pinaka pinupuntahan talaga dito mga malalaking hotel, iilan na lang ang merong bukas na pwede pang i-book ng mga kwarto.
Nako.
Pero meron naman dito mga hotel transient, pati yung mga condominium na pwedeng rentahan. Kaya naman, yun nga lang, para sa mga hahabol pa dito bago ang bagong taon, dapat ay tumawag na o kaya naman na mag-inquire na para hindi naman sayang ang pag-akyat dito sa Baguio.
Tama. Ayan, sige. Enjoy mo muna yung malamig na panahon dyan. Marymon Reyes, maraming salamat.